Gusto ko nga palang magpasalamat kay Madam Chair Lala Sotto. Nanaig ang kabutihan. Alam ng mga Pilipino ngayon na may tsansa pa tayong umunlad.
Damang-dama ngayon ng social media personality na si Rendon Labador ang kapangyarihan na dulot ng kanyang mga salita nang aksyonan ng MTRCB ang kahilingan niya na imbestigahan ang It's Showtime at mga host nitong real-life couple na sina Vice Ganda at Ion Perez sa di umano'y ginawa nitong baklaan sa harap ng mga batang kabilang sa Isip Bata segment ng programa noong July 25, 2023 episode nito. Nitong Lunes, September 4, nang ilabas ng MTRCB ang memo na nagpapataw ng 12-day suspension sa buong programa na nangangahulugan ding mawawala ng trabaho ang mga taong involved sa naturang show at ang higit na apektado dito ay ang mga maliliit na manggagawa, lalo na iyong arawan ang kita. Pero si Rendon ay tuwang-tuwa sa nangyari at sa sobrang saya ay tila nais raw nitong itreat ang buong MTRCB. Narito ang buong detalye. Lunes, September 4, nang lumabas ang hatol ng MTRCB sa programang It's Showtime na 12-day suspension hinggil sa naging paglabag daw nito sa PD 1986 noong July 25 episode nito sa segment na Isip Bata, kung saan sinasabi nilang hindi naaangkop ipalabas sa TV ang iminuwestrang pamamaraan sa pagkain ng icing ng cake nina Vice at Ion. Bastos daw ayon sa iba. Nang makarating sa social media personality na si Rendon Labador na masususpinde ng 12 days ang buong programa ng It's Showtime, ay nagbunyi ito sa sobrang saya. Agad na nag-post sa social media ng tila pang-aasar pa kina Vice Ganda at Ion Perez. Nakasaad sa post ni Rendon, "Just in, 12 days staycation is awarded to #It'sShowtime. Nanalo ang boses ng bayan. Itigil ang kahayupan sa SOCMED. Maraming salamat sa MTRCB. Super good job po sa inyong ahensya. Madam Lala Sotto, salamat po sa napakagandang aksyon. Magkakasundo po tayong lahat sa pagprotekta ng kabataan laban sa mga kalaswaan. Congratulations, Vice and Ion, on this new milestone." Nag-post rin si Rendon ng isang social media card na nagko-congratulate kina Vice at Ion sa suspension ng buong programa ng dahil sa kanila. Mababasa dito, #It'sShowtime, 12-day suspension, record-breaking suspension a TV show ever received. Congratulations, Vice and Ion. Isa pa sa dahilan ng pagbubunyi ni Rendon ay ang matagumpay niyang naipasuspend ang Showtime. Matatandaang si Rendon ang nanguna sa pagrereklamo tungkol sa cake icing issue ng programa. Katunayan ay ipinost rin ni Rendon ang artikulo na nagsasabing ang pag-call out niya sa MTRCB ang nag-push para aksyonan agad nito ang issue sa Showtime.
Ani Rendon sa caption ng kanyang post, "A day to remember. Post ko lang ito para may remembrance tayong lahat." Sa baba ay pinagtabi niya ang ulat noong inutusan niya ang MTRCB na imbestigahan ang It's Showtime. At sa may bandang kanan naman ay ang mabilis na aksyon ng MTRCB nang patawan nito ng 12-day suspension ang programa. Ngunit kaakibat ng suspension ng buong programa ay mawawalan rin ng kita ang napakaraming pamilyadong empleyado ng programa na arawan ang sweldo. Saad pa ni Rendon sa comment section, "Parang gusto kong itreat ang buong MTRCB o baka magpadala man lang ng merienda sa office nila. Parang gusto kong magpainom ngayon ah. Let's go! Ngayon na lang ulit ako sumaya pagtapos kong maband sa TikTok." Pero nanatiling unbothered queen si Vice Ganda at ang buong Showtime family nang sa sumunod na araw makalipas ilabas ang hatol na suspension sa kanila ay lumabas ang mga ito sa programa na masaya at nakakapagbiro pa. Samantala, hindi pa naman final ang 12-day suspension na iyon para sa Showtime dahil maaari pa silang mag-file ng motion for reconsideration sa opisina ng presidente na ayon sa programa ay siya nilang gagawin. Ngunit nanindigan rin sila na walang anumang batas na nilabag ang programa.